Ito na, ilagay na natin to mga idol. Ang secret bawang.
Masarap guys.
Hello po mga idol. Ay, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon lang pala ako dumating galing sa aking trabaho mga idol. At meron pala akong minarinate na karne ng baka, yung sobra po natin kahapon, linggo. Yung binigay po ni Ma'am Top Jaworski sa atin po. Yan, maraming salamat po ma'am. Ang bait niyo talaga ma'am sa amin ma'am. Yan. Shout out po sa inyo ma'am. At more blessing po sa inyo ma'am. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo na biyaya sa amin. Bali, minarinate ko pala ito kagabi. Ang laman ng karne ng baka mga idol. Yan, minarinate ko sa tuyo at bawang tapos kalamansi. Yan ang ating beefsteak mga idol. Yan, tingnan po ninyo mga idol. Yan, napakasarap yan ang beefsteak natin. Ang bango ko siya mga idol kasi naamoy ko yung pamintang durog. Yan, bali hindi talaga natin siya lulutuin. Kasi lutuin pa natin yan ulit mga idol. Yan, kasama ko si Mrs. Andyan mga idol, nagluluto siya. Kasi meron akong gagawin mga idol. Kaya siya muna yung ipaprito natin sa ating karne. Pangalawang salang na po yan mga idol sa ano natin, beefsteak. Para pagkatapos ni Mrs. mga idol ay tayo naman po ang magluluto. At magayad lang tayo mga idol ng mga bawang at saka sibuyas lang ang gamitin natin. Kasi nakabili naman ako mga idol ng bawang at saka sibuyas kanina pag uwi ko galing sa aking trabaho. Shout out muna tayo mga idol. Shout out kay Elnie Reyes from Tugbungan, Zamboanga City. Joseph Macario from Sabah, Malaysia. Shout out idol. Sergio Florindo, shout out idol. Bicoy Barrio Villares from Sampaloc, Manila. Shout out po. Dredska Nabinangag from Bulacan. Shout out po. Ginaski Santos from Palawan. Shout out po. Romeo Globio from Caloocan, Barangay 180. Shout out po idol. Alvin Busbos from Bohol, shout out po. Mark Patrick Espinosa Alvarez from Tacloban City, shout out po idol. Yan, hinugasan na ng panganay kong anak mga idol ang karahay. Papainitin na natin ang kalaha mga idol. Magluto, tapos dito na po tayo kukuha ng mantika. Kasi sayang din po mga idol ang sobra ni Mrs. Dito na lang po tayo kukuha.
Prito na akong isda na.
Ah?
Prito na lang.
Paksiw na to?
Paksiwan to.
Bawang pala ang nilagay ko mga una mga idol. Bawang, tapos sibuyas. Yan, ating piniritong ano ng baka. Naglagay pala ako ng toyo mga idol, pero nakadepende po sa inyo mga idol. Kasi ako naglagay ako ng toyo at tubig kasi palalambutin ko po muna yan. At maraming salamat pala sa na-shout out natin ngayon mga idol. At sa hindi pala na shout out natin ay comment na lang po kay lahat mga idol. Shout out pala sa kabrad ko na si Ronald Galvez mga idol o si Nonet. Yan, maraming salamat sa jersey bro. God bless po. At naglagay pala ako ng asukal mga idol kasi ang beefsteak hindi yan tatawagin kung walang asukal. <laughs> At ayan, sinunod ko na po yung magic sibuyas natin. Luto na po yan mga idol. Sabayan nyo po kami sa aming hapunan. At kukunin na natin mga idol. Ito na. Yan. Dito lang natin nilagay. Kasi kung meron tong ano mga idol, pampalapot, konti lang yung sabaw. Bye-bye. Bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa panonood.